Tuwing pinag-uusapan ang Valentine's Day, natural na pumapasok sa isip natin yung romance. Siyempre kasama dyan yung flowers, chocolates, romantic dinner, at kung ano-ano pa. Maraming tinuro sa atin ng Hollywood na naging standard natin ng love. Pero kung babalik tayo sa Word of God, ibang picture ng love ang ating makikita. Ang standard ng love sa Bible ay self-sacrificing love. Anong ibig sabihin nito? Ang self-sacrificing love ay love na hindi inuuna ang sarili. Sa halip, ang inuuna ay ang pangangailangan at nararamdaman ng iba. Ito ay pag-ibig na handang magsakripisyo para sa mga taong minamahal mo. Kahit mahirap, kahit inconvenient. Ito yung klase ng love na kayang magpabago ng mga relationships at kayang magpabago ng buhay. Sa mga Pilipino, maraming example yan. Tulad na lang ng self-sacrificing love ng isang ina sa kanyang sanggol na anak. Selfless, unconditional. Ang isang nanay, handang gawin ang lahat para sa kanyang anak. Isasantabi ang sarili niyang comfort, isasacrifice ang sarili para masiguro ang kapakanan ng kanyang anak. Yan ang dahilan kung bakit marami tayong kwento ng mga nanay na nag-OFW, mga ina na hinarap ang napakahirap na trabaho sa ibang bansa, halos alilain ng ibang lahi, para lang magkaroon ng magandang buhay ang kanyang pamilya sa Pilipinas. Ganyan din ang mga kwento ng mga caregivers sa ibang bansa, di ba? Sila ang nag-aalaga sa mga taong hindi kayang alagaan ng kanilang sarili. Sinasakripisyo ang kanilang panahon, ang kanilang lakas, ang kanilang mga career, maging sarili nilang mga pangarap para sa kapakanan ng iba. Alam nyo, sabi ni Jesus, wala daw hihigit pa sa ganitong klaseng pag-ibig. Greater love has no one than this, that someone lay down his life for his friends. Ganyan ang ginawa ni Jesus. Inalay niya ang buhay niya bilang kabayaran sa ating mga kasalanan. Ginawa niya ito para sino mang nais magbalik loob sa Diyos ay magiging malinis sa harapan niya. Kaya sa pamamagitan ni Jesus, tayo ay banal sa harap ng Diyos at katanggap-tanggap sa ating Ama sa langit bilang kanyang mga anak. Yan ang tunay na self-sacrificing love. At kaya natin magmahal ng ganito dahil una siyang nagmahal sa atin. Pray tayo.
Heavenly Father, salamat sa dakilang pag-ibig mo at binigay mo ang iyong anak na si Jesus. Salamat sa sakripisyo niya sa krus ng Kalbaryo para sa kapatawaran ng aking kasalanan. Isinusuko ko ang aking buhay kay Jesus. Siya ang aking Panginoon. Father, hugasan mo po ang aking mga kasalanan sa kanyang dugo. Tanggapin mo ako bilang iyong anak. Ikaw ang aking Diyos magpakailanman. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung kayo po ay sumabay sa panalangin na ito, mag-iwan po kayo ng comment at makikipag-ugnayan po kami sa inyo. Maraming salamat po.